Susuntukan niya, no? Oh, dalawang, nagda susuntukan yung dalawang bata.
Oo, tinan mamaya babalikan ko yun.
Dahil lang sa pulburon. Ano? Dahil lang sa pulburon niya, no? Magsusuntukan na yan, no? Oh, dalawang bata, oh. Nang dahil lang sa pulburon. Ha? Oh, dalawang bata, dalawa, dahil sa pulburon lang, nagsuntukan. Oh. Ha? Ah. Hmm. Eh, grabe talaga, oh. Hmm, nang dahil lang sa pulburon yan. Ha? Grabe. Oh. Da, uy, grabe talaga yan. Bakit tayo nyo bigyan ng pulburon yan? Uy, grabe talaga. Hindi ka puro basta dahil lang sa pulburon. Oh, ano yung pagkain sa aso?
Di mga aso mo, sinusuyaw ka naman.
Oh? Ay, puta oh, nagsuntukan na nga.
<laughs> Inagaw, inagaw ko sa kanila yung aso.
Oh? Oy! Psst.
<laughs>
Oh, awatin nyo na, awatin nyo na. Awatin nyo na.
Huwag na mag-away.
Ah, tigisan na kayo.
Mapilayanan.
Ah, kuhanin mo na, bigyan ko na ice cream, bili. Psst. Ay, tama na. Tag- Awatin mo na, Toy. Toy, awatin mo na. Papakita natin to sa mama nila, oh. Oh, yan, papakita ko sa mama nyo dalawa, ah. Yan, yan, yan. Hindi, tawagin ko na. Hmm, tama na. Hmm, tama na. Hmm. Nag-aaway kayong dalawa. Oh, tama na. Bili. Oh. Oh, di ba? Nang dahil lang yan sa pulburon. Oh, tama na yan, ha. Mamaya bigyan ko kay pulburon.